Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Ilang araw matapos ang aming pulong sa pamunuan ng Tri-Star Cargo, nagkasundo kami na muli kaming babalik sa tanggapan ng Bureau of Customs sa MICP kasama na ang DDCAP upang formal nilang ipahayag na abandon na ang mga containers ng Tag Cargo at Blue Bridge para sumailalim na ito sa auction. Ang nakikita nyo sa video ay ang Manila International Container Terminal o MICT, kung saan nakalagak ang mga containers na dumarating sa bansa, pati na ang mga abandonadong mga containers na hindi pa nailalabas sa Bureau of Customs. Nagtungo na muna kami sa tanggapan ng Informal Entry Division upang formal na ipaalam ang kahilingan ng TriStar na inaabandona na nila ang 11 containers na nasa MICT. Ang 8 containers kasi ay nasa Davao Port na siyang isusunod matapos mailabas ang 11 containers na ito. Sumunod naman naming pinuntahan ang Auction Division para makuha ng kopya ng mga dokumento ukol sa mga containers at upang ipaalam din dito ang kanilang hakbang. At ang pinakahuli ay ang Law Division.
Oo, balita.
Ayos naman, ayos naman.
Hi, sir.
Patrick Tulfo, si Sir Jasper sa TriStar.
Yes, sir. Good afternoon, sir. Opo. Opo. Ano pong problema?
Galing kami kay Attorney Ray sa mga dati. Tapos nag-request kami TriStar bukas.
Ah, yun nga. May meeting, actually, may meeting kay Attorney Jet tomorrow eh.
Tomorrow na, oo.
Yun na nga yung i-discuss eh, yung mga balikbayan boxes.
Yun.
2 o'clock.
Si Attorney Ali, inaano niya na yung may apat pa sila na igagawa na daw niya ng abandon. So dadaan daw dito. So para alam mo lang.
Sige, boss, wala akong problema. Gawa na, i-fast track na lang namin. Pero bukas, hingi kami ng guidance nga dahil may meeting.
Oo, kasi gagawin yan. Yun. Kausap na naman nila, boss, nag-usap na kami nila, Boss Joel, na magtulong na naman sa auction. Eh, yun na ulit dati na ginawa na kuha ng ibang platform para
Bali, ilang container po yun dito?
11, sir. 11, sir.
Basta yung sa amin naman, no, yung role namin, yung pag-prepare lang ng decree. Gagawin na lang namin agad pagdating ng recommendation nila.
Siya ni Attorney Ray. Sige sir, ano lang, para lang at least alam mo.
Opo, opo. Yes, sir.
Sir,
Sige, tutulungan po namin.
sir, salamat.
Salamat po.
Salamat.
Sige.
Salamat. Salamat po.
Napirma na yung ano mo ah.
Seryoso ang pamunuan ng Tri-Star Cargo na mailabas na ang mga containers ng Tag at Blue Bridge Cargo sa customs upang matultukan na ang problemang ito. Mananatili naman kaming nakasubaybay sa mga darating na mga araw hanggang mailabas ang mga containers na ito at may deliver sa mga may-ari.
Rapido ni Patrick Tulfo ang maaasahan, makakasama nyo. Handang tumulong at umalalay.
Salamat po.
Rapido ni Patrick Tulfo ang laging kaagapay. Ang pagtulong sa nangangailangan, kayo ay di niya pababayaan.